Pag-uusapan natin sa video ito kung sino-sino ba ang mga sasabak sa next event ng P S P at na reaksyon ni Mhot sa pag-report ng laban nila ni J-Blaque. So tara! Dahil sa kontrobersyal na labang Mhot versus J-Blaque, may nag-report nga ng video nila na mula sa P S P. Hindi natin alam ang pinakarason, pero ayon sa mga nakita natin, dahil daw ito sa mga fans na hindi nagustuhan ang naging resulta ng laban. Dahil dito naglabas ng pahayag ang ilang mga M Cs kabilang na nga si Mhot. Sa kabilang balita naman, umani nga ng positibong reaksyon ang litrato nila Mhot, Sixth Threat at J-Blaque. Nagyakapan sila sa pagkatapos ng labang Mhot versus J-Blaque. Sa mga hindi nakakaalam, sila po ay Isabuhay champion sa magkakaibang taon na mula Luzon, Visayas at Mindanao. Si Mhot ay nagkampiyon taong two thousand seventeen na mula naman sa Luzon matapos ang classic na laban kontra sa finals na si Sorhenyo.
Versus Sureño. Men, para sa pinakita nilang pareho sa buong taon na to, magingay sa para sa kanila pareho. Walang duda. Pinaghirapan nilang pareho ngayong taon at lalo-lalo na sa battle na to. Kung para sa akin lang, pareho silang panalo. Kung meron lang tayong ano, ganun kalaking premyo, bigyan ko silang pareho. Pero ang boto ng hurado, seven zero para kay Mhot.
Sixth Threat naman ay nagkampiyon taong two thousand nineteen mula naman sa Mindanao matapos ang dikit na laban sa finals kontra Apex.
Round ten, Day two, Isabuhay twenty nineteen Finals, Apex versus Sixth Threat. Magingay isang beses para sa kanila pareho. Kung pwede lang, pa- panalo silang pareho doon. Pero tournament to, Isabuhay twenty nineteen champion, na boto ng hurado, six three. Magingay para kay Sixth Threat.
At si J-Black kampiyon ng taong two thousand twenty-one na mula naman sa Visayas. Sa di inaasahang final match nila ni Goryong Talas dahil sa mga linga din ng taong ito si Apex at Harlem na inaasahan umano na idomina ang kanilang bracket. Pero sa di inaasahang pangyayari natalo ni Goryong Talas si Apex dahilan para magtapat sila ni J-Black sa finals.
Ang boto ng hurado, nagkamali pala pangako dahil naging sampu yung hurado natin imbis na siyam. seven three! Magingay at mananalo ng one hundred thousand pesos. Magingay para kay J-Black.
At lingid nga sa ating kaalaman, sila palang tatlo ay mula sa Process of Elimination five. Kasabayan din nila si Invictus na naging kampiyon na nakaraang taon. Sa kabilang balita pa, may pahabol nga na reaksyon ng ilan sa mga paborito nating M Cs sa labang Mot versus J-Black.
Lakas energy ni J-Black. Eh, siyempre, gutom yung anong yun eh. Gutom yun eh. May gustong patunayan yun eh. Eh, si Mot naman, tol. Kaya ganun din siguro ang energy niya dahil gusto niyang ipakita na hindi ko na kailangan gumanyan dahil ito simpleng banat lang sa'yo, pak. Hindi ko ano ah, magaling si J-Black nung gabi ngayon kasi marami din binitawan si J-Black na maganda doon. Parang ang nangyari nga doon, Pacquiao Mayweather, aggressive si si Pacquiao si J-Black, aggressive siya pero defensive yung isa eh, malang pang, talagang pag pinuntusan ka rin talaga, <laughs> putang ina eh.
Sobrang dikit naman ng laban. Yun nga lang, syempre, home court si J-Black. At makikita mo naman na pabor talaga sa kanya yung crowd. Pero malalakas yung banat ni, ni Black. Kaibigan ko rin yan, si J-Black.
At sa huling balita naman, inispoil nga ni Akata ang paparating na event ng P S P na gaganapin sa Olongapo. Itong darating na April twenty-seven, ilan nga sa mga magbabalik ay si Prosecutor Billy,
Kaya anumang ganda ng guhit ng iyong kapalaran, masaya akong wawasakin to, magimistulang hentay pag kami nagtagpo. Tangina, sisibakin ko! Dahil ang dating abogadong matino, nagbalik loob sa pagiging salbahe, higit dyablo ang imahe, naging mautak sa pagsabotahe, binago ko ang aking atake. Tusta sa init ko itong self-proclaimed na hari, ganap ko'y Juan Bautismo. Pero yung nakinig sa demonyo, bibinyagan ko tong hari gamit bagong pakulo ko.
Kamandag,
Tapos, mataas na daw kanyang nalipad. Wala kaming pake. Wala kaming pake. Nakalipad ka nga pero sumabit naman yung baba mo sa kable ng kuryente.
at Japorms.
Ginaya mo yung waway ko, pati salamin ko. Eh so, kaya mo! Tangina mo. Una sa lahat, Anygma, hindi ako magpapasalamat na si Kahir ang aking makatapat. Putang ina mo, hindi ikaw ang kay Japon lalamat. Ikaw pala si Kahir, yung aktivista. Putang ina, <laughs> aktivista, bayaran ang politika na magsisisigaw sa Mendiola. Para ano? Para guluhin ang bansang kinatatayuan niya. Bobo! Kayo yung tunay na salot ng gobyerno. Planking, planking. Putang ina mo! Dumistansya ka, baka ma-isplak ka sa akin. Nababawasan ng kayabangan mo. Dahil
Meron ding umanong dalawang two on two kung saan magbabalik ang tambarang J-King at Romano. Di tayo sure kung sino ang mga kalaban nila. Pero ang sabi-sabi ay sina Serdeo at J D. Dito din gaganapin na natitira sa round one ang Matira Mayaman, Lhipkram versus Lance, Pistol versus Poison, at Shehyee versus Saito. At dito na din umano mangyayari ang second round ng labang Sixth Threat versus Akata at marami pang iba.
April twenty-seven yun, yung Sagapo. Sana maka, sana makabili kayo kagad ng ticket. At malalakas yung lineup eh. Pero parang iilan pa lang yung confirm yun. Shea Zaito, Lhipkram Lanzeta, Akata Sixth Threat. Alam ko may laban na naman si Badang. Hindi ko lang alam kung sino pa yung kalaban. <clears throat> Tapos may mga tuwan to din. At yun nga, pagbabalik ni Invict, ay ni Invictus, ni Kamandag, tsaka ni Billy. Pero si, si Tukel, ewan ko, parang sabi ni Pibus, hindi na yata niya pagbibigyan no, isang beses na lang kasi hindi niya natripan yung ginawa nung huling laban. Ang old Tukel, hindi, hindi nag-improve.
All in all, sobrang solid nga na paparating na lineup ng P S P. Kaya sana suportahan pa din natin ang liga sa kabila ng issue nila sa nakaraang event. So kayo ba, ano masasabi nyo sa parating na event ng P S P? Meron ba kayong gustong magbalik? Comment mo lang sa lobby mo sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.